At hindi po ito, hindi po ito isang bagay na pinagdiskusyonan. Sa mga flood control. Malinaw, Sara Duterte, hindi ligtas sa pananagutan ang pamilya mo. Kaya ngayon, na malinaw sa ating lahat, malinaw sa kabataan, malinaw sa masang anakpawis na walang pinag-iba, parehong kurakot si Marcos at Duterte, wala sa kanila ang ipapalit natin. Dahil para sa kabataan, alam namin, hindi ito usapin ng sino ang ipapalit. Para sa mamamayang Pilipino. Kaya po, malakas natin isigaw! Serbisyo sa tao! Huwag gawing negosyo! Lahat ng sangkot! Dapat managot! Maraming salamat po kami sa napakaganda pong mensahe at patuloy, tama po kanina narinig natin, ang, ang Kadamay po ay patuloy na nagsasagawa ng kanila pong mga kilos protesta para sa pagtutol sa patuloy na paglaganap ng korupsyon dito sa atin sa Pilipinas. Napakarami ng walang tirahan, walang makain, hindi makapag-aral ang anak, pero nasa Malacanang ang puno ng magnanakaw at kumakamal ng pera na dapat ay napupunta sa atin.
Bagong channel ko to eh. Nakamonetize na. One five, one five subscriber.
Kaya ngayon naman po, upang pakinggan ang susunod po nating tagapagsalita, siyempre po, ang sinasabing mga kabataan na pag-asa ng bayan, pero palagi po tayong may pero dyan, dapat kabataang lumalaban.
One point five.
Pakinggan po natin ang National Chairperson ng Anak Bayan, si Ning Gomez. Ang kabataang makabayan! Ang kabataang lumalaban! Sa lahat po ng inaabot ng programa ng kabataan at masang anak pawis ngayong hapon sa Mendiola, nagkakapit-bisig po ang mga maralita, manggagawa, magsasaka at kabataan dahil alam namin na iisa ang kalaban ng masang api, iisa ang nang-aapi sa sambayanang Pilipino, walang iba kundi si Marcos Junior at si Sara Duterte. Mga kababayan, nalantad na ang korupsyon ng gobyerno sa flood control project. Ngunit alam niyo po, hindi lamang siya nagnanakaw si Marcos Junior Bilyon-bilyon ang inilalaang pondo ng pasistang gobyernong ito para sa pagtatayo ng mga kampo militar, para sa pagtatayo ng mga paggawaan ng bomba. Nitong Pebrero lamang po, itinayo sa Iloilo City ang isang factory ng bomba.
Gumagasta ng milyon, gumagasta ng bilyon ang gobyernong ito para sa bomba. Habang ang mga kabataan nagtitiis sa siksik na mga paaralan, habang ang mga kabataan nagtitiis sa bulok na mga pasilidad, habang ang maralita wala pa rin tahanan. Ang gobyerno ni Marcos Junior kumukupkop ng libre ng mga kanong militar. Kinukupkop ng gobyerno ni Marcos ng walang bayad ang mga sundalo mula sa Estados Unidos, mula sa Australia, mula sa Japan, habang maraming Pilipino ang walang sariling bahay, habang maraming kabataan ang hindi makapag-aral. Mga kababayan, ganito po kalawak ang pagnanakaw ni Marcos Junior Kahapon, nagyabang si Marcos sa mga nagawa daw ng kanyang gobyerno upang panagutin ang mga kurakot. Habang ngayong araw, nalantad ang malinaw niyang papel. Ang sabi naman ni Sara Duterte, habulin din daw ni Marcos yung sarili niya. Hindi naman mali si Sara Duterte. Dapat naman talagang habulin din ang pananagutan ni Marcos Junior Ngunit, Sara Duterte, baka nakakalimot ka. Pinatalsik ka, inimpeach ka ng Kongreso dahil sa korupsyon mo. At Sara Duterte, tandaan mo, sa panahon ng tatay mo, sa panahon ni Rodrigo Duterte, lumobo ang pondo sa flood control project. At meron din bilyones si Pulong Duterte sa mga flood control. Malinaw, Sara Duterte, hindi ligtas sa pananagutan ang pamilya mo. Kaya ngayon, na malinaw sa ating lahat, malinaw sa kabataan, malinaw sa masang anakpawis na walang pinag-iba, parehong kurakot si Marcos at Duterte, wala sa kanila ang ipapalit natin. Dahil para sa kabataan, alam namin, hindi ito usapin ng sino ang ipapalit. Usapin ito ng ano ang ipapalit sa bulok na gobyernong meron tayo. Kaya naman, narito ang kabataan at ang manggagawa dahil batid namin na upang baguhin ang bulok na sistema, kinakailangang magkaisa ng kabataan. Kinakailangang isanib ng kabataan ang aming lakas sa masang anakpawis at isulong ang pambansang demokrasya dahil taliwas sa bulok na sistema, tanging pambansa, demokratikong rebolusyon na may sosyalistang perspektiba lamang ang naglalatag ng alternatiba sa bulok na sistemang ito. Kaya asahan ng gobyerno Hindi lamang Mendiola ang tatahakin ng kabataan. Maraming kabataan ang tatahak, hindi lamang ng pakipaka, kundi sa landas ng rebolusyon upang pantayin ang isang lipunang mapagpalaya, ang isang lipunang walang Marcos at Duterte. Ang tao, ang bayan! Ngayon ay lumalaban!
Maraming salamat po sa ating kasama, sa mga kabataan, sa hanay po natin mga manggagawa. Palagi po namin sinasabi na napakalaki ng pasasalamat namin na ang hanay namin mga manggagawa ay palaging katuwang at kasama ang mga kabataan na patuloy na gumagampan sa hanay at pagkilala sa kanilang kakayanan. Kaya kami po ang taus-pusong pagsaludo mga kabataan na patuloy po kami ginagabayan sa amin pong laban. Dahil naniniwala kami, mas magiging makatotoo at makabuluhan ang laban namin mga manggagawa kung palagi namin katuwang ang mga kabataan, kabataang lumalaban. Kaya ngayon naman po, tawagin po natin ang ating pong huling tagapagsalita, ang chairperson ng Kilusang Mayo uno, si Ka Jerome Adonis.
Ang tao, ang bayan, lahat ng sangkot, dapat managot.
Ah, hindi pa naman sila nakakos naman siya na traffic kasi nasa gilid lang naman sila, no?
Mga kasama, mga kababayan, malinaw po, walang espasyo para tumigil ang mga protesta sa ilalim ni Bongbong Marcos.
Kaya nakikita niyo naman na uh, tuloy-tuloy pa rin ang daloy ng ah, mga sasakyan.
Mga kasama, gusto lang natin sabihin, narinig niyo na ba yung statement ni Zaldy Co kanina? Sino po nakarinig? Taas ang kamay. Si Zaldy Co po ay nagsalita na. Yung sinabi niya ay hindi naman bago. Pero ano yung bago doon?